So, ayan guys, kain tayo ng spaghetti ng long spaghetti ng Hong Kong. Pero spaghetti ito ng Pilipinas. Yung lasa is Pilipinas talaga. Dami. Hindi ko maubos. Dami. Mm. Sarap siya guys. Sarap ng Jollibee. Kain tayo guys. Samahan niyo ako. Maaga kasi akong umuwi. Galing sa day off. Kasi sa labas umuulan. Kaya ano, umuwi lang ako ng maaga. Ay, shout out pala sa sponsor ng aking Jollibee. Ayan. May nag-sponsor nito guys sa akin. Salamat sa'yo. God bless you more. Alam mo na kung sino ka. Kaibigan ko yan guys. Salamat sa pa-Jollibee. Bida ang saya. <laughs> Yeah. Kain tayo guys. Sabi ni Amo, ba't daw ang aga kong umuwi? Diba? Sabi niya, why you so late? Buisit ka. Na, oo. Oo, ang laki. Tapos, isang leche yahoo. Ayan, di ba? Busog na busog ako ngayon. Thank you, Lord.
Inuwi ko lang siya, inuwi ko na lang siya guys kaysa kumain sa ano, mismong Jollibee kasi daming tao. Mahirap na rin. Kailangan natin, kailangan natin mag-ingat, di ba? Ngayon, alam niyo ba? Ang dami na namang ano dito sa Congo ngayon. Ngayon ng araw. three thousand na positive na naman daw, di ba? Saklap, dami. Padami ng padami, Diyos ko. Ano nang nangyayari sa mundo? Bakit ganito na lang? Hindi na matigil-tigil tong pandemic na to. Sa next, ano naman kaya ang next na ano nila? Sana tama na. Tapos na to, tama na. Wag naman yung lagi na lang na ano, ganito. Ano na, ano lang ano natin. Lagi na lang ganito pandemic. Diyos ko, ano naman Lord, pagtigil na. Kasi kaming mga malalayo, uwing-uwi na rin kami. <laughs> Ano ba yan? Pandemic na yan eh. Omicron na yan, lumayas ka. Hmm. Ang sarap talaga guys ng spaghetti ng Jollibee. Gustong gusto ko yun. Yun talaga yung ano, pinaka-favorite ko. Spaghetti ng Jollibee. Ay, Jolly, oo yun. Ewan ko ba? Kahit na ano, malasang malasa kasi siya guys. Kahit na yung fried chicken din nila. Kasi yung pinili ko maanghang. Sarap. Diba? Ganda palang umuwi maaga. Wala kasi akong mga kasama eh. Hindi naman kasi sila nag-day off sila Miles. Si ano naman, Rena Rico. Punta nila, doon na lang sila sa baba nila. Diba? Ang sarap guys. Grabe. Dito guys, ano, makita nyo naman, wala akong kwarto. Kaya ganyan lang. Tapos pag sa ano, pag nilalapag ko lang to, ay pag naghiga na ako, nalagay ko lang yung kortina, pinapalibot ko. Yun lang guys, wala akong kwarto sa totoo lang. Pero okay lang. Importante hindi ka sinisigawan, hindi ka minamaltrato. Madamot lang. Okay lang yun. Kaya naman natin, caring carry yan.
Alam naman guys na pabayaan natin yung mga sarili natin, di ba? Kaya ganito, kahit na kuripot yung amo ko. Kahit na kuripot yung amo ko, okay lang. Kasi pag pagdating naman sa health naman, hindi naman siya pabaya. Kung may nararamdaman ka lang na konti, tapos ipapadoktor ka na kaagad. Tatanungin niya kung gusto mong magpapadoktor. Meron din yung time na minsan naiinggit din ako kasi nga yung mga kasama ko, malalaki yung sweldo nila. <laughs> Wala. May, tapos may mga O T pa. O, saan ka pa? Ito na lang talaga. <laughs> Kaya naman, Miles Channel, Charbea, Baka naman. Ano ba? Paglabas nyo, saan ba tayo? Saan ba tayo? Saan nyo ba ako ano, ititrip? Paglabas ng dalawa, humanda kayo. Kaya yung mga O T nyo, mga bayad nyo, share-share nyo rin dyan, ah. Paglabas kayong dalawa, lagot kayo sa akin. Tandaan nyo yan. Ba- baka, baka ayaw mo nang magpakita. Miles Channel. <laughs> Diba? Pero hindi. Babait ang mga yan. Alam ko naman na. Kaya na may ano sila, minsan sinishare din naman nila ako, ganyan. Sila Charbea. Minsan, ano yan. Si Charbea, guys, ano yan. Minsan natatakot na yan na mag-day off kasi <laughs> kasi nga, pag nag-day off yan, <laughs> na ano siya sa amin, nabubudol. Nabubudol sila, nabubudol siya sa amin ni Miles Channel. Eh ngayon, parehas silang wala. Paglabas nila, bubudulin ko rin sila, di ba? Dalawa, dalawa na silang mabubudol sa akin. Hindi na, ako na lang yung ano nila. <laughs> Di ba, Miles Channel, Charbea, ano, aangal pa kayo yan? <laughs> Pagpasensyahan nyo na, mahirap lang tong kumare nyo eh. Pero malapit na akong yumaman, guys. Malapit na. Pero na lang yung kulang. Di ba? Ano lang. Basta alam ko, happy ako. Mm. Tapos ko na, guys. Mm. Yummy.
Mm. Next naman tayo guys ha. Next is fried chicken. Kala nyo ah. Meron siyang, ano, ito lang. Wow, malutong-lutong siya guys. Sarap. Ayan, Charbea, Mel's Channel, Rena Rico, ayan. Mm. Kahit si Rina Rico rin guys. Hindi rin yan madamot pag mayroon siya talaga. Namimigay din. Nilibre din. Diba, diba Rina Rico? Rina Rico, naririnig mo ako?
你而家出嗰份啊，今次唔知點解改改咗咗叫中學英文 quiz week five 啊 reading 啊，你快啲俾咗先啦。同埋你嗰兩份英文你要upload 上去啦，係咪啊？
Sarap. Manghang lang siya guys.
你去咗邊度啫？你去咗瞓覺，要瞓覺做咩？咁你問你而家咁你而家你而家做唔做先？而家做翻咗得你做咗你份俾晒出嚟，你又唔記得咗。咁我幫你拎上去啦，其他嗰兩個啦。但係有一樣嘢你要記住啊，有一個咧 important 咩咩咩 learning tools 啊，我幫你揀咗 ten 啊。
Mm.
我但係我知道你咧唔知道咩，老師咧突然間份嘢咧你打晒啊，所以咧你個簿咧你要睇翻嗰份嘢咧，知道我寫啲乜嘢同埋因為我要用 website 先俾你睇，話俾你有啲咩 important learning tools 咧，俾我幫到自己去溫習嘅，呢個時間做個 U S T 嘅時候都係差唔多課程嚟咁樣。
Sarap. Ano lang guys. Yung pinili kong ano, fried chicken ng Jollibee is yung maanghang.
你睇完之後咧，你唔識你又要 聽我講咩，即係呢個你 O K 啊，只不過咧，我知你好似有啲抄啲 information，但係要睇啲你用咗第二個 wording，但係其實我都係我數據就我幫你咧，因為我都驚啲人嚟抄，所以我幫你咧改咗少少字眼。
Mm.
我話，誒，我知你喺呢度抄出嚟，我話 based on 或者 according to 邊一個 article，所以幫你加咗啲字眼落去。其實基本上係我哋嘅，你都冇呢啲啦，應該點樣改啊？
Sarap.
應該做翻啲額度咯，即係執翻啲前後啊，應該咁樣啫。加加啲咁。如果唔係誒，我幫你上嗰兩份英文，你就做你就做 reading，你做 reading 先，跟住做埋 business 就算啦。仲有你點抄到我唔知你啊，或者誒你你你就咩答你㗎啦，自己慢慢執啦。
Narinig yun si Amo. Salita.
我聽落買我誒。
係啦，得啦，唔緊要啦。總之你而家做咗 reading，十一點鐘你嘅時間，而家九點半，你做完之後你做埋 physics 就算啦。咁我翻嚟上唔到兩個英文啦。OK，好啦，再交俾你，交俾啦。
Rina Rico, kain. Kumain ka rin. Kumain ka na rin, ah.
好啦，冇嘢啦，你都唔識得發生咩事。好啦，一陣會 upset 我。你啲識同你 講啦，好 啦，記 住再先啦，好啦，拜拜。
Kaya pala yung ano, yung hipag ko si Matit Artizuela. Ayan. Kain natin. Hindi rin niya madamot. Kaya nililibre ako niyan. Kaya mo, te, magdidit din tayo. Walang araw. Busog na ako. Hindi na maubos. Busog na ako, guys. Busog na ako. Shout out pala dyan sa mga ka-team ko. Team Solid. Ayan. Si Donna Bell. Si Kabsat Yesa. Roper, Super Mom. Striver. Ayan. Si Kabsat Sai. Ayan. Kain, kain, kain. Naubos ko na. Shout out sa inyong lahat ng ka-Team Solid. Team Makmak. Saka sa Team Siksek. Team ni ano, Sis Day. Si Sis Day yung admin namin doon. Team Siksek. Shout out sa inyo lahat. Ayan guys, hindi ko siya naubos. Yan lang, natira yung isa. Pero yung spaghetti, naubos ko. May coke pa. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye. God bless you all.